Mali minsan ang ulo. Sundin mo lang ang puso.
Hello mga katoinks! This is again Jobo and welcome back to my YouTube channel. Pero kung bago po kayo dito and naniniwala po kayo sa mga pinaglalaban ko sa buhay, please don't forget to hit like and also mag-subscribe na rin po kayo. So itong video natin for today is actually ginawa ko siya or <laughs> gagawin ko siya para sa mga haters or sa mga bashers ni Maymay. Kasi may ipapakita ako sa kanila. Ayan, so kung ikaw ay basher ni Maymay, may ipapakita ako sa iyo ngayon. Halika dito. Halika na, huwag ka nang mahiya. Ano ba yan? Magpapasundo pa. Sige na nga, halika na nga dito. Ayan, so may ipapakita ako sa'yo. Wait lang. Ayan. So ito ay para sa mga haters ni Maymay. <laughs> Hindi yan. Ba't ba biglang lumabas yan? Hindi ko alam kung saan nanggaling yan. Hindi yan yung ipapakita ko sa inyo. Actually, ito yung gusto kong ipakita sa mga haters ni Maymay. Ayan, kung makikita nyo is, ayan, so naipost or nai-feature sa Vogue India ang picture ni Maymay. Ayan, so balik tayo sa <laughs> kama. Medyo nahihirapan ako sa pag-video. So ayan, balik na tayo sa setup natin. Medyo hinihingal ako. <laughs> Ayan, so ayun na nga yung gusto kong ipakita sa inyo. Hindi ko alam kung paano nagkaroon yung unang picture. <laughs> Hindi ko alam kung <laughs> bakit nagkaroon ng ganong picture. Pero so gusto ko lang ipakita sa mga bashers ni Maymay na itong sinasabihan nilang hindi maganda. Yang mukhang unggoy, mukhang hito, pangit, di ba? Kung ano-ano pang mga masasakit na salita at kung ano-ano pang panlalait na inaabot ni Maymay sa kanila. Gusto ko lang ipakita sa mga nambabash kay Maymay na itong si Maymay nga ay isa ng legit international supermodel. <laughs> Ayan. Kasi kapag sinabi mong Vogue talaga, yun na talaga yung parang pinaka-pinnacle ng mga fashion magazine, di ba? Lahat ng fashion magazine, lahat ng mga mayayaman, yan. Diyan tumitingin yan, yung Vogue na yan. So, I guess hindi na natin kayang i-dispute or hindi nyo na kayang i-dispute na ito nga si Maymay ay isa talagang successful model. Ayan. So, gusto ko lang Hindi naman ipamukha <laughs> sa inyo, kundi ang message actually ng video ko na to is let us be proud na lang sa mga achievement nitong si Maymay. Kasi sa dami ng mga models nitong si Fern One, kasi hindi lang naman si Maymay yung naglakad doon sa fashion show ni Ma'am Fern One nung nakaraang Arab Fashion Week, kundi may mga iba't ibang lahi din or iba't ibang models din galing sa iba't ibang bansa ang nag-model nga doon sa mga damit na dinesign ni Fern One para dun sa Amato Collection. So, hindi ba kayo proud na isang Filipina ang napili ng Vogue India para i-feature nila yung creations nitong si Fern Amato, na actually ay hindi na control ni Fern Amato eh, kung alin doon yung kukunin na picture. And siguro dapat maging masaya tayo na isang kababayan natin ang napili nila na ilagay sa website nila, which is nakikita yan sa buong mundo. And also, o di ba, parang nakaka-proud talaga na isang kababayan natin ang kinikilala ngayon sa international modeling, di ba? And napili talaga siya ng Vogue India na ilagay sa website nila. That is something, di ba? Ibig sabihin, ang mga Filipino talaga, ang mga gandang Pilipina talaga ay nangingibabaw sa lahat ng lahi, di ba? So, it's something to be proud of, di ba? Sa mga bashers dyan, di ba parang, <laughs> Diyos ko, tigil-tigilan <laughs> nyo na yan. <laughs> Lalo, hindi niyo talaga mapipigilan ang pagsikat ni Maymay because she is destined to stardom. Sabi nga ni Boy Abunda, naalala ko dun sa isang interview niya na nakikita niya si Maymay na parang magiging superstar talaga. And that's also something na nakita ko kay Maymay sa PBB pa lang. So, ayun, walang magagawa yung pambabash <laughs> ninyo. And I'm so sorry. Pasensya na talaga dahil kahit na anong gawin yung pambabash, wala na talagang mangyayari. Hindi nito mapipigilan ang pagsikat at lalong pagtaas ng karera nitong si Maymay. <laughs> Ayan. So, napakasimple ng mensahe ko for today. Sana wag nyo nang i-bash si Maymay. Kung, di ba, kung i-bash nyo man siya, sana yung maganda din kayo, <laughs> ganyan. Ayun, so maikli lang itong video natin na for today. Sa mga nagpapabati pala, ayun, medyo hindi ko mahanap. At papalusot na <laughs> naman ako, pero hindi ko mahanap yung pinaglistahan ko ng mga pangalan nyo. Pero pag nahanap ko talaga, promise, sa susunod na video, babatiin ko kayong lahat. Ayun lang. So maraming maraming salamat and keep bye! Ayun, mag-like naman pala kayo and mag-subscribe na rin. <laughs> Abutin natin ang 12,000 subscribers. <laughs> Bye-bye!
Toys, toys, toys.
Minsan ang ulo. Toys, toys, toys. Sundin mo lang ang puso. Toys, toys, toys.